Let's go.
Hi guys! Mag-unboxing ulit tayo.
Extreme
Ito yung last na dumating, pero meron pa akong inaantay na isa. Tagal na rin yun.
sword. I've never This isn't even a breathing.
Unboxing natin to guys.
What the hell?
Dagdag sa aking paninda. Sa aking paninda. Unboxing natin. Dali, tulungan nyo ako. Samahan nyo ako mag-unbox nito.
He died pretty much instantly. As easy as this may seem,
Ayan. Wait lang. Ayusin natin.
crucial for taking on Wisdom and answering my
Napaka ano ng, napakapurol ng gunting. Nasaan kaya yung isang gunting kasi yung kulay itim?
That was trouble red. That would be terrible. No, I don't want solo rank two.
Napakapurol, tingnan nyo oh.
Goku using
Asan yung kulay black na gunting ko?
pretty quickly. Jesus, he destroyed that guy.
Ano siya? Gamitin ko na nga lang.
Oh my god, Akaza. Holy, I don't think I can take
Purol, mapurol ang gunting.
I think you guys told me if I die or something. I don't even know. What is that answer?
And, tadaan!
Kidding me. Please breathing.
Tadaan! Ito yung
Holy shit. Why am I
palagi kong nakikita. Ala!
one more time? And your
Kaya pala hindi na siya maano. Wait lang.
breathing. I cannot reach her in the water. Wait, where'd she go? Did I really kill her? Oh my, is that it? What is?
Ito yung palagi kong nakikita sa TikTok na nila-live ng karamihan. So, syempre, hindi ako magpapahuli dahil gusto ko rin kumita.
I'm super strong and
Nagpabudol na ako para ibenta ko rin sa inyo.
I found some Hashiras fighting like, you know what?
O, diba? Ganun lang. Ban- buy and sell ba? Buy and sell. <gasps> Tingnan natin kung maganda ang ano, kung maganda tong produkto na to. Sikat na sikat to sa ano eh. Sa mga nagbebenta eh. O, diba? Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ready na? Tadaan! three in one lotion.
Hey, you should withdraw.
Pak.
Decent demon and go down the mountain.
Pak.
I wanna get safe.
Kung hindi pa tayo pumuti nito, ewan ko na lang.
What is this on about? Seems really cursed, to be honest.
Snail White Body Lotion na three hundred milliliters.
The final four the strongest one. A few minutes after final golden breathing, I
Snail White. O, diba? Endorser na yung Kordapia.
what?
And Milk Lotion Hand Body.
Why am I here?
Hand and Body na may three hundred milliliters uli.
Entrance to the Elite Demons and Demon Slayers, all with their
For skin. And of course, hindi mawawala ang
cool. I guess my first opponent is a
favorite ng karamihan, papaya.
for this Holy, he has so much Oh my god.
Ayan.
Oh my god.
Papaya lotion.
Let's chop his
May three hundred milliliters din.
bar.
Ayan, meron naman silang ano.
Except for that one time.
So, oops, legit nga, legit, legit, legit.
I don't care about that one time. Wait, his head went off.
Mhm.
I will not switch I'm gonna stick to the
Mhm. So, ayan, meron nga pala silang mga ganyan-ganyan pa. So, syempre guys, open natin. Bakit parang, Bakit, bakit ano lang? Bakit, bakit tape lang yung nilagay dito? Kaya magantay kayo sa review ko. Pag hindi ito maayos, lagot kayo sa akin. <laughs> Scotch tape lang, oh. Ganito ba talaga, sealer? Ganito, ganito ba talaga ang pag-sell nyo? Or nilagyan lang nila ng tape para hindi mag-push-push kapag nasa courier na? Ayan, ah. Hala, paano to? Ay, hindi. Hindi ba hindi ko alam? Ah. How, how could you say you love me? Hala, paano to? Paano nga ba yun? <laughs> Ayun lang, hindi ko alam. Paturo pa ko mamaya kay Chris. Nakalimutan ko, paano nga ba yun? Amoy papaya siya. So, ganito ba talaga to? Ang bango. Parang amoy, alam mo yun yung papaya na hinog? Hinog na hinog. Eh, papaya nga eh. Ganon talaga siyang amoy. Hmm? I-tasting pa natin yan. Tasting pa natin. So, ito, ayan, naka-scotch tape din. Siguro nilagay lang talaga nila para ano. So, yun lang guys, sa lahat ng may gusto nito, yung link nasa yellow basket na, i-click nyo na lang. Check out na po kayo. Thank you so much! three in one lotion. Nasa yellow basket ko na ang link nito. Pakiclick na lang. Wala nang time eh. <laughs>